Hello guys! Ito, <laughs> pa guys guys ha. Ito, ano, malabo po yung aming tubig ngayon. Kaya pasasa itong aking mga tanim ngayon sa dilig kasi nga malabo yung tubig, bali naglinis yata. Ewan ko anong nilinis nila. Kaya ito, bali yung tubig nila gagamitin ko lang sa pandilig. Damihan ko na lang to. Total nasa lupa naman to. Daming bulaklak oh. Oh, dumami pa siya talaga mula nung nabawasan ko ng dahon ng ilalim. Ayan oh. Dami. Dami niyan. Ayan pa oh. Ayan, diligan ko na lang. Alam niyo itong fiddle leaf, ito. Ang hirap po dati nito mabuhayan ito kasi nga maselan siya dati sa akin, malaki na nandun sa loob ng bahay. Ito nga yung binili ko, 350 lang, maliit, hanggang dyan lang. Ito, ang ganda ng ano, ng tubo niya. Kahit na nasa labas lang siya. Dati yung isa kasi, pinasok namin sa loob. Kasi depende yun sa pagbili ninyo ng fiddle leaf kung mas prefer niya yung nasa loob siya at saka yung dati na siyang nasa loob. Tapos ilalabas mo. Kailangan pong malaman ninyo kung ano ang sitwasyon niya nung binili ninyo yung inyong mga tanim. Kasi baka hindi siya sanay sa labas or hindi siya sanay sa loob. Ayun, kagaya niya sa amin, hindi siya sanay sa loob. Kaya ayun, mga ilang buwan lang, 3 months yata. Ayun, bigla na lang na nawala. <laughs> Hindi po siya nawala kasi hindi po pwedeng banggitin yung word na yun. Kaya, ayun, biglang nawala. Sayang. Ito naman yung ating African talisay. At yung ibang mga tanim nilagay ko sa ilalim. Kasi sayang naman yung shade nun. Yun. Ito mga to, ililipat ko yung mga kuha na yan. Itong mga orchids na to. Kasi alam mo, nilagay ko dyan, tinry ko yung sawdust. Sawdust nilagay ko dito, ayan o. Sawdust yan. Kaya sabi ko, hindi yata maganda yung sawdust kasi parang mainit siya. Hindi siya masyado nag-grow. Matagal na to, oh. Hindi masyado nag-grow. Ayan, kaya nilagay ko sa ilalim muna kasi tinitingnan ko kung magugustuhan na yung ilalim. Yung, ibig sabihin yung malilim. Ayan, kaya tinry ko yan siya dyan. Ayun, pero ibig sabihin, hindi siya maganda kasi nga matagal na tulad nito. Sawdust ang ginamit ko. Nilagyan ko ng sawdust, tapos hinaluan ko ng konting lupa. Ayun lang yun. Ito, binili namin yan doon sa ano, sa ibang lugar. Gusto ng mainit. Nilagay ko siya sa mainit. Ayan, meron pa akong tanim sa ilalim. Kasi medyo malilim doon. Kasi sobrang init ngayon dito ngayon sa atin. <clears throat> Umabot yata siya ng 30, 36 yata tayo ngayon. <clears throat> Oh. Yung dilim ng ano, dilim ng tubig kanina, ayan oh, lumilinaw na siya. Hindi talaga siya pwede kahit na panligo o panghugas ng ano, hindi pwede. Kaya dito ko na lang ito siya iubos sa mga tanim. Ayan, kahit marami dito. Alam niyo, ano ako nito oh. Ito, nakita niyo yung mga lemon, tawag dito. Ang tawag dito sa tanim na to. Malaki, malaki itong puno eh. Malaking green na puno. Ganyan talagang kulay niya. Para siyang malunggay. Ayan. Pero alam nyo, tumubo lang ito dun sa tabi-tabi. Nakita ko. Kaya nilagay ko dyan. Ayan, matagal na rin naman ito dito. Buhay na siya. Oh, konting alaga lang yan dyan sa may bandang <clears throat> malilim. Ayan, pwede na siya. Ayan. Medyo damihan ko nitong tubig na to. Kasi nga, para malinisan yung tubo, ilabas na lang natin itong mga tanim. <clears throat> Ayan, doon din. Damihan ko na lang ito. Ito rin mga ano, mga cactus. Ayan. Papaibabawan ko na nga lang yan dyan. <laughs> Sabi hindi pwedeng ganyan. Pero sige lang. Ayan. Naku, dumumi. Dumumi ang kwan. Dumumi yung ibabaw ng aircon. Kala ko dati hindi pwedeng basahin ito. Eh, pero pwede naman pala. Kasi yung <clears throat> sa nakikita kong iba, nasa labas ng building. Nandun lang, nauulan na, nainitan. Kaya sabi ko, ay pwede pala ito. Ayan. Marami pa ako dun. Didiligin ko pa yun. Nandun pa. Meron akong ano dun, oh, bonsai. Dun sa ibabaw. Kasi gusto ng bonsai yung, ayun siya, oh. <clears throat> Gusto kasi ng bonsai yung mainit. Ayan, kaya lang, didiligan mo talaga din kasi nga, ang nasa pinaka lupa ay bato para madali mag-drain. Pero talagang palagi mo siyang didiligan. Ayan. Hindi yata inaabot. Ayun. Ayan. Pinapaabot ko yung hose. Mahina pa talagang tubig.
Sobrang hina ng tubig. Kanina nga, nung naligo mga bata, nilagyan ko na lang sa balde. Tapos, hindi naman makaakyat sa may heater. Nilagyan ko lang sila ng init tubig galing sa thermos. Kasi, pagka umaga, talagang naliligo sila sa ano, sa mainit. Pero, pwede naman din sanang hindi na maglagay. Kaya lang nasanay kasi sila ng may mainit na tubig. Hindi naman ako makaabante dito ng konti, oh. Maiksi na itong aking hose. Ayan, papaabot ko lang dun. Ayun yung aking ano, rubber plant. Malikabok na rin ang ano nito. Malikabok na yung mga dahon. Ayan, sige lang, pupunasan ko lang yung mamaya. Ayan. Bibili nga ako ng hose na mahaba-haba para maabot ko na hanggang doon sa dulo. Ayan, hanggang dito lang maabot ko nito. Yun doon, hindi oh. Nahirapan ako. Meron pa ako doon sa kabilang bahay. Doon oh. Marami pa ako didiligan doon. Iganto ko na lang kaya ito kasi sobrang init. Alam niyo ng oras ngayon? Mga 8:30 pa lang. Pero sobrang ng init. 8:30 pa lang ng umaga. Ayan. Dadamihan ko na ito dito. Pati yung succulent dun, oh. Anuhan ko na lang, padaanan ko na lang. Padaanan ko na lang ganito, ayan, oh, sa gilid. Ayan. Parang shower-shower lang. Ayan. Naiwan ko na ito dito. At least dito ito lupa, ah. Ayan, diyan ko muna iwan yung hose. Papakita ko sa inyo <clears throat> itong ating ganito. Nag-dry na ito. Pero marami siyang tubo na magaganda. Ayan. Ito. Ito. Oh, di ba? Ayan, gusto ko to. Tsaka to. Yung kulay niya. Ganda. Ito, iba naman. Ayan. Ito rin, oh. Hindi ko to pinapainit kasi hindi siya pwedeng mainit. Hindi rin siya pwedeng masyadong maraming tubig. Ayan. Kaya, tansya-tansya lang. Half-half lang, kumbaga. Ito naman yung ating kuan, may bulaklak. Itong silver gray. Ay, silver gray. Ang tawag dito. Nalimutan ko pangalan nito. Ay, may bulaklak siya. Ito, pupunasan ko ito mamaya. Ayan, oh. Ayan. Alam niyo ba na ito? Sandali, mahaba na masyadong video ko. Ayan, thank you guys. Please follow, like, and share. Thank you.